Epektibo na ang mas mahigpit na seguridad sa lalawigan ng Masbate kasabay ng pagbubukas ng filing ng Certificate of Candidacy para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Narito ang detalye sa report ni Ruel Saldico. Ruel.
Edniel, pinangunahan ni 9th Infantry Division Commander Major General Adonis Bajao Jr. at ni Police Regional Office Number 5, Regional Director Police Brigadier General Luis Raimundo Ubinque ang kanilang pagsasanib puwersa kaninang umaga sa unang araw ng kanilang pinaigting na checkpoint sa lahat ng mga bayan at lungsod maging ang mga lalawigan dito sa Bicol Region. Pero ayon sa dalawang general, mas tututukan nila ang prioridad ng pagtugon ng seguridad sa lalawigan ng Masbate dahil ang Masbate ang isa sa mga kanilang mas maraming posible o maraming manangyari pa noong nakaraang mga eleksyon na mga o incident ng barangay at SK election maging ang local election noong nakaraang mga taon. Ang dalawang general ay patuloy sa pag-iikot ngayon sa buong lalawigan para naman siguraduhin na ligtas ang seguridad ng unang araw ng filing of Certificate of Candidacy ng mga kandidato sa barangay at SK election sa buong Bicol Region. Para sa MBC Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!
Sa unang pagpapatupad ng Comelec Gun Ban, isang lalaki na nakamotorsiklo ang minalas na nahulihan ng baril, patalim at droga sa Morong Bataan kaninang madaling araw. Sa ulat ni Morong Chief Police Captain Ernesto Clemente II, ang naarestong suspect ay kinilala ito na si Rocky Collado de la Cruz, 33 anyos, residente ng Sitio 12, Barangay Mabayo, Morong Bataan. Habang ipinatutupad umano ang Comelec Gun Ban sa inilatag na checkpoint alas 12:38 ng madaling araw kanina kasama ang Morong Municipal Election Officer na si Miss Mary Grace B. Yuya sa Governor J.J. Linaw National Road, Barangay Sabang, Morong Bataan, nang mapadaan ang suspect na lulan ito ng motorsiklo na isang blue-black Suzuki Rider na walang plaka. Nang pahintuin ito at hanapan ng kanyang ID at dokumento sa motorsiklo, at habang kinakalkal nitong suspect ang kanyang bag, nakita ni Police Corporal Liharde ang puluhan ng baril. Kaya agad na ipinag-utos nito na ipakita ito ng malinaw hanggang sa tumambad ang isang improvised na baril na may dalawang bala ng shotgun, isang balisong at ilang pakete ng shabu na nasa 12 gramo. Dinala ang suspect sa Morong PNP at mga ebidensyang nakumpiska at hininda na ngayong umaga ang kasong isasampang paglabag sa RA 10591 Omnibus Election Code at RA 9165 mula sa kauna-unahan sa Pilipinas. DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula Bicol. Inumpisa na ng PNP Bicol ang paglalagay ng mga strategic checkpoints para sa paparating na sangguniang at kabataan elections sa buwan ng Oktubre 30 ngayong taon. Sinimulan ng Police Regional Office 5 ang kanilang aktibidad kaninang alas 12 ng madaling araw kung saan na nagsagawa ng COMELEC checkpoints sa iba't ibang lalawigan para sa ipapatupad na gun ban sa rehiyon. Ayon kay PNP spokesperson Police Lieutenant Colonel Maria Luisa Calubaquib, upang nga masiguro ang kaayusan at katahimikan ng paparating na eleksyon ay isa sa kanilang hakbang ay ang paglalagay ng hindi bababa sa dalawang strategic checkpoints kada araw sa iba't ibang lalawigan. Ang naturang hakbang ay base na rin sa COMELEC issuances na 90-day election period na nagsimula kaninang alas 12 ng umaga o unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy o COC na magtatapos sa Setyembre 2, habang ipapatupad naman ng PNP ang liquor ban sa Oktubre 29 hanggang 30. Sa ganitong peryodo ay magkakaroon ng mahigpit na security measures kasama na ritong pagpapalakas ng presensya ng kapulisan at ng mga mobile patrol sa rehiyon. Mula sa MBC Network News, ito si Ray Baton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lungsod ng Bacolod, patuloy na minomonitor ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng lungsod ng Bacolod ang ilang mga barangay sa lungsod dahil sa patuloy na tumataas ang tubig dahil sa Bagyong Goring. Ayon kay Dr. Maria Laarni Pornan, pinuno ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, sa initial na records ng kanilang tauhan o ng kaniyang tauhan na patuloy ang kanilang rescue operation sa mga lugar na mataas ang tubig. Dagdag pa ni Pornan, apektado ang mga lugar ng tubig baha ay ang Purok Kawayanan sa Barangay Panukoy, lungsod ng Bacolod, SP Village, Barangay Panukoy, Purok Maninihon sa Barangay Panukoy and Purok Gold Medal sa Barangay Panukoy at Purok Naminami sa Barangay Sumag. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang kanilang pagkuha ng mga data at pinoproseso pa ang inisyal na tulong mula sa lungsod sa mga apektadong pamilya. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.